Kapasyal tayo ng S M Tanza. Hanap tayo ng sandugo na tsinelas. Parang wala ata dito eh. <clears throat> Malayo na yung nilalakaran ko dito. Dito ako sa second floor. Ah, ito pala, S M Store. Ito, dito na tayo sa S M Store. Papasok tayo dito. <clears throat> Sir, may mga sandugo ba dito na sapatos?
Sandal lang po, sir.
Sandal? Saan banda, sir? San, sandugo?
Sa may baba, sir.
Bababa pa to?
Yes, sir.
Di. Bababa pa daw ako. Galing ako sa baba, bababa pa ako. Kabili tayo, eh, binili natin sandugo. Ayan. Saka beach walk. Ito eh, ang presyo nito. Ayan o. four hundred. Ito naman eh, one hundred. Uy, one ninety-nine. Akala ko one sixty-nine, one ninety-nine pala ito. Mahal naman. Okay lang yun. Ayan. Dalawang kunin natin sinilas. Nung pagbili ko nito, nakita ko yung classmate ni Limijin. Dito si Ivy. Andun sa loob nung nagbayad na ako sa cashier, eh, nakilala niya ako. <clears throat> And dito, uh, window shopping na lang tayo. Titingin-tingin tayo ng mga ano dito. Magaganda sa S M Tanza. Magaganda yung baba, oh. <clears throat> Kapasyal din tayo sa National Bookstore. Baka may magustuhan tayo dito. Hanap tayo ng magagandang mga babasahin.